Guys, andito na tayo sa fish feeding guys. Muna tayo magtitinda at muna tayo dumayo dito guys. So, pwede na natin nakabay naman agad tayo ng ating ice cream guys. Ayun, sa bangka na yun. Bago sa umalis. So, hindi na natin nabigyan guys at tayo nabala natin itong mga to. So, bibili pa po guys yung ating mga kasamang bangkero guys. Babalik ako sa bangka. Babalik ako sa bangka guys. Alis natin sila guys. Ayan, may bagong dating na guys sa kabila. So, pupunta na kagad natin sila guys. Ayan. 9:30 na po ng umaga. Ayan, nandito pa tayo sa area ng fish feeding guys. Ayan. Sa harapan ng Pico de Loro. Ng camping site nila.
Oh my God! Wow!
Ayan, tara. Punta na kagad natin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ayan guys, nandito na tayo sa kabilang dulo ng fish feeding guys.
Yun yung kausap mo na tinawag ko sa tawa.
Ayan, may bagong dating dito sa kabilang dulo guys. Ayan. Ang bangka, bagong pasok. So, pupunta natin yan pagkatapos natin dito guys.
A few moments later.
Ay, alas 11 na ng tanghali guys. Ayan, nagkalis na naman ating mga guests dito sa fish feeding guys. Ayan. Meron pa tayong mga ilan-ilang bangka dito sa area ng fish feeding guys. Ayan, meron tayo dalawang speedboat dito sa likod. So, maghintay pa tayo ng ilang minuto pa guys bago tayo lumipat ng sandbar. Ayan guys. Alas 12 na guys ng tanghali. So meron tayo isang bangka dito, dalawang guys, dalawang tao lang guys nila guys. So maliban dyan na wala na guys tayong mga ano dito na bangka. Ayan. So gagawin natin guys, Pupunta tayo ng sandbar ngayon. At lilipat tayo sa sandbar. Titingnan natin kung may mga guest pa po doon sa sandbar. At kung sakali pong meron po doon, ay doon po tayo mananatili. Papaubos ang oras guys ng maghapon. Lipat tayo ng sandbar guys.
A few moments later.
Dito na tayo sa sandbar guys. Nakalipat tayo ng sandbar. So andito pa guys yung laro natin kasama mag ice cream guys sa likod natin. Ayan, dalawa pa yan guys. So unti pa lang guys dito. Mas okay dito guys. Guys, may mga nakita tayo guys kasi doon sa Pispili guys wala.
Damn!
Guys doon. So ayan. Hindi natin alam kung anong gagawin natin dito guys.
Huwag kayo iiyak.
Nandito pa yung dalawa natin. So, lalaban na natin ito sa bayan. Mga to guys. Ayan mga guys dito. Ayan ang ating dalawa. Nandun. Ito yung ibang guys natin sa ilalim. Sa malalim na part. Puntahan natin to. Paalis na ang isa. Ayun. Ito pa ang isang ating kasamahan.
Sir, bawal po dyan!
Ayan, isa natin kasama na dito pa.
Hoy! Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ah, dito lang po, sir!
Tama naman kayo kanina, no? Solo-solo nyo kanina.
Dalawa kami. Nauna ko lang sa bangkang malaki.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Shirt mo yung warak na eh, kaya sa tuloy ng takbo mo sa tubig eh, no?
Saan?
Eh, warak ng shirt mo eh, sa likod.
Ah, napunit yan.
Oh.
Nasumabit pa ako po. Pagbaba ko kanina umaga.
Ha, sa tuloy na nawasak ang shirt eh, no?
Kita ba kita?
Oh, kita. <laughs> Ayan guys, may bantay dagat tayo guys. Ayan, nag-out eh.
Sana all.
Ayan. So, dadala na lang po kami nandito sa sandbar. Kahit ang sandbar medyo maliit na guys. Ayan. So, umalis na ang isa natin guys. Ayun. Ayun, sumakay na bangka. Pauwi na yan.
So, papaubos tayong oras dito sa Sandbar guys. Ayan guys, yan.
Ginamay mo pa kami sa reels mo, kuya.
Nakabenta tayo ng ice cream guys sa kanila guys. Ayan. Sige po, bilang na po yan. Sige po.
Oh, balita mo, di masarap.
Pwede po.
Matunaw yan.
Yung ano daw, yung ganun. Pinipig. Pinipig po. Ito. Okay. Meron pa po. Ay, so, alam po yung babalitan natin dyan. Ay, wala na po. 14.
Pwede Gcash. Meron o wala?
Boss, meron kang ano? Boss. Boss, meron kang balatong.
Gold balatong.
Hindi, kulay orange. Yung sitaw, munggo.
Isa pa, sa pambalatong at munggo.
Ay, utong pala yun.
Ano sa'yo?
Oo. Bigyan mo ng pongkan.
Ay, hindi alam ang utong. Paborito mo yun eh.
Ako, ba't ba hindi luto mong balatong mo?
Utong, hindi mo alam.
May kasama po ko yan ah.
Oh, hindi nga luto. Balatong.
Ay, lulutuin natin ng panibago.
Tanong mo si Randy ko ano yung utong.
<laughs>
Sige, si Randy Ilocano eh. Sitaw yun, sitaw.
Basura po dito po sa bangka natin.
Hindi masarap. Oo. Babalik ko na to.
Iyo, wala nang tali. Wala na nga.
A few moments later.
Guys, alas 2:20 na ng hapon guys. Ayan, ang mga guests natin dito. Sandbar, tatlong bangka. Ayan. Double boys, Harvey, saka yung selfie, pares ng selfie. Ewan kung anong pangalan niya nandun sa dulo, hindi ko na. Mag-ice cream natin kasama na yun dito po guys. Ayan. Ayan, may naglalambat dito guys. Oh. Sa gilid. Guys, alas 3:23 na ng hapon guys. Ayan, muli nagkakaroon ng ating guest dito sa Sandbar guys.
Ayan. Isa natin mag ice cream guys, kumakain na doon sa isang bangka umalis. So, nakasama natin siya hanggang mula kanina hanggang ngayong alas 3:20 guys.
What?
Ito sa Sandbar. Tapos sa kanina, ikaw nang umalis ay may alas 2 yata umalis. Mag alas 2. Ayan. So, tsaka na lang tayo mga ilang oras, ilang minutes pa guys tayo dito sa Sandbar. Ananayin pa tayo ng ating nasuking mamimili. Ayan. Ayan, nagpa-picture take na sila guys. Alas 4 na guys, ng hapon. Wala na tayo mga kasama ditong bangka. At palis na rin po yung nasa likuran natin. At yung pagbentahan po ng cup noodles guys, yung mga bangkero na yan. At tropa natin mga bangkero guys na masisipag naghahatid po din ng guest dito sa ating area na guys sa Sandbar.
Sana all.
So, wala na. At magliligpit na rin pa ang gamit dito sa area ng mababaw guys. At salit na rin ako gasolina guys. Ayan, wala na guys. Mamaya tayo talaga na rin guys.